Araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Muli tayo nagbabalik. This is Rey T V from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So mga bossing, mga idol, uh, for today's video mga bossing, uh, meron na pa ako ditong uh, available ng mga pulit like uh, Boston. So meron ako ditong dumating na uh, three years, uh, three days ago. <laughs> three years. So three days ago mga bossing, mga idol, meron ako ditong uh, dumating na thirty-three heads na mga pulit na mga pure Boston po mga bossing, mga idol. So yun po, uh, ipapakita ko po sa inyo yung mga available na bloodline na andito po sa Green Country Game Farm, Batangas po mga bossing, mga idol. So tara po. Ah, nga pala mga bossing, mga idol, ah, simula sa araw na ito at uh, hindi na po ako mag-upload dito sa account ko na ito ng uh, tungkol dun sa ating mga pa-ending. So dun po ako mag-upload sa isa kong account mga bossing. So ito po yung uh, isa kong account na dun ko, uh, kung saan ko po i-upload yung mga lahat po ng mga pa-ending natin ay doon nyo po makikita. So yun po mga bossing, mga idol. So ito na po mga bossing, mga idol, yung isa kong account. Uh, dito ko i-upload ang ating uh, mga pa-ending mga bossing, mga idol. At saka ito naman po yung aking Facebook account. Yan po mga bossing. Paki-follow na din po ng ating uh, bot account yan mga bossing, mga idol. At uh, maraming salamat. So tara po mga bossing. At uh, pupuntahan po natin yung ating uh, mga Boston Roundhead pullet. So ito, uh, naka-prepare ako ngayon. Uh, magde-disinfect tayo ng ating uh, mga pin para po uh, gumanda yung ating mga alagang manok at uh, malayo po sila sa mga sakit mga bossing, mga idol. So every week, uh, ginagawa ko dito ay nagde-disinfect ako mga bossing, mga idol. So ito po mga bossing, yung ating mga Boston Roundhead pullet. So ito po sila mga bossing, mga idol. Dami po niyan. So tar-, bali thirty-three heads po ito mga bossing. Ah, uh, ginawa ko dito, hinati ko sila dahil uh, hindi sila kasya dito sa ating uh, pin kung saan natin sila nilalagay. So, ang ginawa ko dito, dinivide ko sila. At yun, para mas maging komportable sila sa kanilang uh, kulungan po mga bossing, mga idol. Adjust muna natin to.
So ayan po mga bossing, ay close up natin ng uh, konti para makita nyo po mga bossing kung gaano kaganda ito yung ating uh, Boston Roundhead Pullet. So sa isang pen na ito mga bossing ay eighteen heads po ito sila. Ayan po. So ginawa kong eighteen heads ito dahil uh, meron ako doon na dalawang uh, Gilmore na nilagay. So meron ako dito uh, available na Gilmore, uh, two heads po mga boss idol. So yun po yung ating Boston Roundhead Pullet na sa isang pin po mga boss. Ganda po na ito. Yan. Ganda. So sa may gusto dyan mga bossing, i-message nyo lang ako sa aking Facebook account, Rey Ikilan po. At uh, ilalagay ko po dito mga bossing yung aking Facebook account para hindi na po kayo mahirapan sa pag-contact sa akin. So ayan po mga bossing yung ating available na Boston Roundhead Pullet. So eighteen heads po ito sila. So pupunta naman tayo dito sa isang pin uh, kung saan nakalagay yung iba po mga bossing mga idol. So yun po yung ating Boston Roundhead Pullet. So ito, uh, ginawa ko dito, magkatabi lang sila mga boss idol para hindi tayo mahirapan. At saka sa mga nagtatanong ng battle stag mga bossing mga idol, meron na tayo dito. Uh, three hundred fifty heads po ang dito at uh, mamayang gabi po ay meron pa tayong paparating na mga battle stag. So ito sila mga bossing, nangiitlog na po ito. Ayan po yung kanilang itlog. Ayan po mga bossing. Oh. So ito sila mga bossing. Uh, yung iba dito ko na nilagay. Ito po may meron tayong available na Gilmore. Ayan po mga bossing, close up natin na maayos. Medyo mailap yung ating Gilmore. Ayan po mga bossing, two head po yan. Yung ating uh, pulit na Gilmore. So ayan po mga bossing. At uh, ito po yung iba na mga Boston Roundhead Pullet na available dito. So ayun po mga bossing mga idol. Ayan. Ganda na ito. So meron pa tayo dito mga boss idol. Meron tayo dito uh, three port sweater, one port Boston. So ipapakita ko din ito sa inyo pagkatapos natin dito mga boss idol. So lahat ng available na mga pulit ay ipapakita ko po sa inyo mga bossing mga idol.
So, ayan po yung ating uh, Boston Roundhead Pullet. Marami itong mga boss idol. thirty-three heads po yung available natin dito. So, sa may gusto dyan, message nyo na po ako mga boss, mga idol. So nga pala mga bossing, yung price nito mga bossing mga idol is uh, fifteen K. Yung uh, lahat po ng pure natin fifteen K. Sa ano lang po yan mga bossing, sa pullet. So yung mga brood stag natin dito ay thirty-five K. So sa mga crosses, uh, meron tayo ditong crosses, eight K po yung presyo nun. Yung pullet pinag-uusapan natin dito mga boss idol ha, baka meron na magsabi dyan na battle, akala nila battle stag yung sinasabi natin na eight K. So yung battle stag namin mga boss, mga idol, eight five. eight five po mga bossing. So yung aming uh, battle stag mga bossing mga idol, eight five po. Meron kaming uh, minimum na ten heads pagdating dun sa ating mga battle stag. So dito naman tayo sa ating three fourth sweater, one fourth Boston. Yan. So ganyan yung itsura ng ating three fourth sweater, one fourth Boston. So ito naman mga bossing mga idol ay twenty-seven heads po ito yung dumating dito sa atin. Ayan po sila mga bossing. Tingnan niyo po kung gaano kagwapo yun. Ang gaganda nito. Ayan po mga bossing yung ating three fourth sweater, one fourth Boston. So yung presyo nito mga bossing mga idol, ah, same na, same na din ito sa crosses, eight K lang po yung presyo nito mga bossing mga idol. So kapag bumili ka nito, lagyan na, siyempre lalagyan natin yan ng personal leg band ng Escolin. At saka lahat ng mga manok namin mga bossing mga idol, meron yung personal wing band ng Escolin. So kung mapansin nyo dyan, ayan po yung ating personal wing band. So nakikita nyo man yan, uh, <clears throat> excuse, sa mga late na mga uh, upload ko, uh, pinapakita ko po sa inyo kung ano po yung wing band ng ating uh, mga manok dito. So dahil mas may marami po ngayon na mga bogos, mga poking ina, ayaw lumaban ng mga patas, ng loloko ng mga tao.
So ayan po mga bossing, uh, kung gusto niyo po mga bossing, uh, ako mas maganda po mga bossing kapag nagtransaction kayo, uh, tawag po mga bossing para makita natin ng isa't isa at uh, kung talagang yan po ay tunay. So kung gusto niyo pong makasigurado kayo na ako yung kausap nyo o iba man yung makontak nyo, tumawag po kayo mga bossing. Uh, kami po, andito lang po, po kami palagi sa loob ng farm. At kung gusto niyo po ng patunay, ay papatunayan po natin yan mga boss idol. So ayan po yung ating uh, three fourth sweater, one fourth Boston. So doon naman tayo sa fifty fifty na crosses. Ito mga boss, uh, nakasalang ito ngayon sa ating patrayo. So yung upload nito, yung video nito nandun sa ating uh, isang account mga boss, mga idol. So dito naman tayo sa ating uh, fifty fifty na mga sweater Boston Pullet. <clears throat> So ito naman po mga bossing yung ating uh, fifty fifty na mga sweater Boston Pullet. So ayan po sila mga bossing. Ah, ito naman po mga bossing ay uh, seventeen heads po ito. Yung dumating dito sa akin. So sa fifty fifty, ganun din po yung presyo nito mga bossing, mga idol. eight five, ah, eight K po mga bossing. eight K po yung presyo nito mga bossing, mga idol. So sa may gusto dyan, message nyo lang po ako mga bossing. Ilalagay ko po dito yung aking Facebook account para hindi na po kayo mahirapan sa pag, uh, contact sa akin. So ayun, uh, marami tayo dito mga battle stag na mga available. Meron tayong three hundred fifty heads ngayon na nandito sa ating uh, early bird. Ito po mga bossing ay second batch na po ito ng uh, early bird. So papakitaan ko kayo ng uh, isang sample ng ating early bird mga bossing mga idol. Ito po, gwapong manok ito mga bossing. Ipalabasin natin mga bossing para makita niyo po kung gaano kagwapo ito. Ayan. Lumabas na. Purbahin natin. Ayaw pumorma. Pero gwapong manok ito mga bossing mga idol. Ayan po mga bossing. Ito po mga boss idol, second batch na po ito ng ating early bird.
So, yun lamang po mga bossing, mga idol. At ah, hanggang dito na lang po yung ating ah, video sa araw na ito. At ah, maraming salamat po mga bossing, mga idol sa inyong ah, patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel. And ah, God bless po everyone.